Pinagtawanan niya ang isang waiter sa restaurant. Pero nang marinig niya ang isang tinig na kilalang kilala niya, biglang tumahimik ang buong lamesa. Ang pangalan niya ay Calvin, isang binatang 22 anyos, may trabaho sa call center at kilala sa barkada bilang palabiro. Hindi masamang tao si Calvin, pero may ugali siyang nakukuha sa mga kasama niya: ang maliitin ang mga taong nasa ibaba sa kanila. Sa isip ni Calvin, joke lang naman kapag tinutukso nila ang mga waiter, janitor o guard. Ngunit isang gabi, sa simpleng pagtatawa, matututuhan niya kung gaano kasakit ang biro kapag tinatamaan ang dignidad ng tao, lalo na kung ang tinutukso mo ay may koneksyon sa nakaraan mong nakalimutan. Ang gabi sa restaurant. Biyernes ng gabi, pagkatapos ng trabaho, nagkayayaan ang barkada ni Calvin kumain sa isang mamahaling restaurant sa Quezon City. Maingay sila, puno ng tawanan, at halatang walang pakialam sa paligid. Paglapit ng waiter, isang payat na lalaking nakasuot ng puting polo at apron, agad nagsimula ang mga birong walang pakundangan. "Boss, baka pwede nang bilisan yung order namin, ha?" sabi ng isa. "Oo nga, baka abutin kami ng ulan bago dumating yung kanin." Dagdag pa ni Calvin, sabay tawa. Tahimik lang ang waiter, marahan pa ring ngumiti. "Pasensya na po, sir, medyo marami lang pong order ngayon." "Oh, ayan, marunong pang mag-English." Oh, tawa ulit ni Calvin. "Nice one, kuya. Kung magaling ka rin magluto, baka isama kita sa bahay?" Nagtawanan ang grupo. Ang waiter yumuko at marahang lumayo. Pero bago siya umalis, napansin ni Calvin na nanginginig ang kamay nito habang dinadala ang tray. Hindi niya iyon pinansin. Sa isip niya, normal lang. Ang tinig na hindi niya inasahan. Pagbalik ng waiter, dala na ang pagkain. Tahimik na niyang inilapag ang mga plato sa mesa. Ngunit habang ginagawa iyon, napansin ni Calvin ang maliit na scar sa kamay ng lalaki. Isang hiwang pamilyar. Parang nakita na niya noon pa. "Kuya, saan mo nakuha yung pilat?" Tanong ni Calvin, pabiro. Ngumiti ang waiter, mahina lang. "Matagal na po yan, sir. Baka hindi niyo na maalala." Natigilan si Calvin. "Hindi ko maalala," ulit niya. Ngumiti ang waiter at doon, sa gitna ng maingay na restaurant, narinig niya ang isang boses na noon pa niya akala'y hindi na niya maririnig muli. "Ako si Kuya Benji, sir. Dating tagalinis ng eskwelahan niyo dati." Tumigil ang tawanan. Ang mga barkada niya natahimik. Si Calvin napatingin sa waiter ng matagal. Sa isang iglap, bumalik lahat ng alaala.